Mga kaisan, oh. Dito po kami sa may Pagbilao, sa may Iringan Falls. Ito po ay Iringan Falls daw po ito. Lagi ko po itong nakikita sa ano, sa pag po kami nadaan din eh. Pero hindi ko pa po napapuntahan. Ayun oh, may bata oh. Pwede nating tanungin. Iringan Falls ito, ilang oras ang biyahe hanggang doon?
Iringan Falls po.
Ayun oh, yung tanaw doon.
Ayaw po.
Ilang oras?
Mga ano po, isang oras po.
Kasya na tricycle dito, no? Kasya na. Wala naman siguro nadaan truck dito. Papunta po kaming falls. Ay may mga bata pong ano. Ay ito eh. Baka kayo malaglag. May mga bata pong ano. Nangunguha ng star apple. Ayun, naalala ko yung kabataan ko. Tama yung bata oh. Ay ba?
Gini!
Bay, malalaglag.
<laughs>
Ay nasa dulo. Ah. Nini, dami star apple ah. Ingat kayo, baka kayo malaglag.
Hindi po yan!
Ay, sarap niyan.
Hindi po! Magaling po yung makyat. Ito po.
Ah.
Pabili!
Pinagbibili mo ba nini? Pinagbibili.
Apo.
Ah, sige, pabili ako.
Pinaisel po po dito. Oh!
Atin po nga ano na. Bibilhin po ari para hindi na pagbibili sa labas.
Yes!
Mabayaran po natin kung magkaano. <laughs> Nasa dulo po ay. Nini, Nini, pabili ako. Ayan oh, ah. Sarap na rin oh.
Ah! Kuya, ito na! Dito na! Dito na kayo po kayo kumuha.
Ayun po, ubing-ubi po. Oh. Bibili po tayo para nakakatuwa ng mga bata. Oh. Nini, baba kayo, baka kayo malaglag.
Hindi po! Marami pa pong kukunin nila. Isang may timba po.
Ah. Aray ko.
Tara, tataas guys.
Baka kayo malaglag. Ayos lang, Nini. At pagkakadaming bunga sa taas.
Hey! Hey!
Kaya po, dahil pong bunga, oh, ayun, oh. Mga bata lang po nangunguha, oh.
Ba, ganda.
Ay, si Utay, oh. Utoy. Utoy, mag-hi ka. Mapanood ka ng teacher mo, dali.
Hi! Ay! Ay, walang papato na tatlo. Pawak nga pare.
Aba, tama yung bata, oh, tamo, ayun, oh.
Pawak nga pare.
Tama yung bata, Utoy, nasa kaduluhan ito, oh. Nini, baba. Bakit kayo malaglag?
Hindi po yan. Malakas po yan.
Teka lang. Kukuhanin ko lang ko yung ate yung bayad. Oo, Utoy. Nasa likod, Utoy. Bakit? Gusto mo sumakay? Sasakay ka? Ha? Dali. <laughs>
Akyat tayo. Akyat tayo. Dalawa.
Nini, ate, sa inyo ko daw ibigay. Dito ko na po ilagay po. Oo.
Oh, ilan kayo?
Ate, hati kayo ha.
10, 20, 30. Oh.
Utoy, titikman natin, Utoy. Dali, oh. Dali.
Kuya, oh, tikmin mo na tayo, kuya, kuya. Dali. Oh. Nini, oh, dali, oh.
Hindi po, nakakain na po sila. Tara, kaakit ang dalang kita. Uy, dali, akin na lang ito.
Ayun pa oh, nakatago oh.
Uy, akin na lang ito.
Dalawa pa yun oh.
Wala na po yun.
Kuya, oh, oh. Ya, iba, oh. Yan.
Uy, sino sasama? Akit sa dalang hita.
Si kuya po ang magtutour guide sa atin.
Ah, bakit sumakit tiyan ko?
Puti, oh. Kuha mo na cameraman, oh.
Kuya pare, wait lang! Kuya pare!
Dali po, oh, pampagana po. Hindi ka ba nakain ito, eh? Ano nakain? <laughs> Eh, yung camera mo po pala hindi nakain ito.
Ay, umakyat ka.
Kuya, naay pa, oh.
Star apple pa po sa akin.
Dali mga bata, dali.
Lola, may star apple pa sa akin. Weh. Kinuha nila Bibo yan. Doon po sa isa.
Kakain po.
Tara na, kuha.
Kuya, oh, naay pa, oh. Ya, eh. Ay. Para busog. Hindi pa mga bata, oh. O, ko, oh, nakain ako eh. Oh. Star apple po, kuya. Iba po ang lalagyan niyan.
Hawakan mo ito, Jim. Pandagdag puno.
Binayaran natin itong mga kaisan at gawa ng ba. Baka tayo maano eh.
Diet pa si Jim. Napapashoot eh. Sushoot ko.
Ang layo pa po ng aming lalakbayin mga kaisan.
Sino? Ilan na yung...
Ang sarap ay.
Kuya, akin na lang ate ang isang milak mo ilak.
Promise kuya.
Hindi ako nakakatikim.
Ha?
Ito.
Makalimot biyanan ay. <laughs> Ha?
Ay, pengi. Ito, chili, Richie.
Ba't Iringan Falls? Barangay Iringan oh.
Barangay Ibabang Palsabangon, Sitio Iringan.
Ah, Sitio Iringan.
Oh, sitio lang po.
Ah. Wala ditong tour guide po. Basta ano lang po.
Ay, pwedeng samahan. Magpasama ka sa. Kagaya ko. Nakakaalam.
Magkano ang bayad po sa inyo?
Bahala kayo. Wala nang problema yun. Ilan po kayo?
Kami dalawa lang po.
Ay, tara. Kaya samahan ko na kayo.
Ay, sige. Tao to eh. Pwede pa lang magpasama. Ah, mga kaisan. Nagpasama na po kami kay kuya. Tara kuya.
Hindi na po daan, ha?
Ah, meron po ba? Ano pangalan mo nga kuya?
Si Junior po.
Kuya Junior.
Mendoza.
Star Apple kuya, o dami. Pinagbibili mo ba?
Kanila po yan.
Di po.
Hindi o toy.
Hingi lang po.
Ah, <laughs> hinihingi lang. Taga Quezon nga. Pag nabili po eh, hinihingi na lang.
Ano po, ibigla ang lakad mga kainsan. Eh, nagpasama na rin po tayo kay kuya kasi sila yung taga dito eh. Pinakahanap buhay mo kuya dito?
Ay.
Nagtutour guide ka, hindi naman?
Pag minsan-minsan lang, pag may nagpapasama lang.
Ah, pag may nagpapasama.
Oo. Dalawa kasi dito ang talon, doon sa kabila pa. May talon ng talsan.
Ah, malayo.
May sabangan naman yun, sa pagsabangan naman mismo.
Mm. Mismong tabi lang po ito ng ano, tabing kalsada po ng Pagbilao. Lagi ko nakikita ito.
Oo.
Nung sabi ko nga sa inyo, kahit ako nanliligaw pa kay Mrs. po sa Atimonan, nakikita ko na ito kuya.
1 kilometer.
Ilang kilometro?
1 kilometer.
Ah.
Kaya ako, may nasama lang ako sa talon.
Ay, may
Oy!
yung mga lokal dito ay ano po, naglalabas sila sa ilog. Ayun oh, kagaya po ni nanay oh. Ano, kuya? Kung bakit dito parang sila naglalaba, ano?
Oh, dyan din ako ng iba. Tapos dyan din ako ng inumin.
Ah.
Ginagawa silang bukal.
Maraming bukal din dito.
Wala, maliliit na dyan lang. Pandari kaunti lang.
Ah, dito. Ay, si nanay.
Pero karamihan dyan, ano, may di makina na, di kuryente na.
Ah, ay, si nanay naglalaba po. Oh.
Hmm.
Yun po ang kalimitan dito sa Quezon Province, naglalaba po ay sa ilog po.
Hindi.
Meron ka bang numero kuya? Kuya, numero.
Oh, wala.
Para kung sakaling may magpaano sa iyo.
<coughs> Wala. Nasa ba cellphone ko?
Oh, pero yung mga lokal naman po dito, itinuturo nila yung daan. Pero kumbaga dagdag pagkakabuhayan ng mga taga dito, magpasama na kayo sa kanila, at least kumbaga nakatulong po ba? Pero kanina kuya, tinuturo sa amin.
Saan?
Doon wala kaming mahanap na tour guide.
Barangay Cruz ka pa dito, isa din.
Ah, sabi ko wala man lang kami makasama din eh.
Doon sa dating bahay ni Kapitan Rodrigo Verde.
Opo.
Doon kayo pupunta, sila po doon pupunta.
Maisda din pala dito, ano kuya?
Oo.
Pero anong kabuhayan ng mga lokal dito kuya?
Pag-uling, pag-niyog.
Nagniniyog.
Hmm.
Ah, para din pala sa amin. Ito na mga kaisan, itong mismong tubig na ito, ito po yung nanggagaling sa pinakang falls. Pag nakakita po kayo sa ganito sa mga sapa-sapa, ito oh, parang ang lapad ng noo ko. Siya nga, pawisan-pawisan na. Ito ho, oh. Ito po yung mga sinaunang labahan. Ano kuya, labahan ito? Ayan oh. Kagaya po niya, may bahay po doon.
Meron.
May bahay po doon. Ito po labahan. Tapos dito na nagbabanlaw. Yan.
Ang kagandahan naman din ni mga kainsan, wala kang ano, yung kumbaga ang daan ng tubig. Ang daan dito papunta dito sa Iringan Falls, pantay. Hindi siya yung aakyat ka ng bundok, bababa. Kumbaga kapantayan siya. Tapos hahakbang ka lang sa mga bato. Mai-recommend ko siya sa mga hanggang 70 years old. Pero kung kaya naman ng lakarin, kaya halos malapit din lang po. Pero mas maganda maglalakad kayo, huwag nakatsinelas. Kasi yung ibang part ng bato po matalas, yung gano'n rin eh. Kailangan kung maaari, naka-crocs po. Pero kahit hindi crocs, basta pugong ang paa. Talaga pa natin so dun, tuklap. Ay, tulak. Yun, payo ko lang po. Mga mini falls din po kayo madadaanan, oh. Tapos ay pag summer, napupuno yan at saka pag mahal na araw. Tapos, napansin ko mga kainsan, meron siyang tubo. Parang nanggagaling siya doon sa falls eh. Yung tubo na siguro kinukuha na ng inumin ng mga lokal. Ah, dito po. Kuya, saan nanggagaling yung tubo na nakikita ko? Tubo. Galing sa bukal.
Ay, mga tubig ito.
Ah, bukal.
Oo, inumin yun. Sapa lang ito.
Ah, galing doon po pa. Akala ko kuya galing sa falls. Ah, galing daw po dito sa bukal sa taas.
Yung sapa na buhay ng tubig.
Ah. Malapit lang mga kainsan, inabot lang kami ng 30 minutes. Siguro sanay kami sa lakaran. Ayan, kasama natin si cameraman, si editor ito eh.
Sila nainom mo. Ang bukal.
Alin kuya ang bukal?
Sila nainom.
Ah.
Ah, may taas yun.
Pwedeng inumin kuya.
Oh, pili, may taas yun.
Saan nanggagaling itong bukal na to? Ay, dito rin.
Kaya di mo sila.
Sa ilalim. Ayan, bukal daw po. Nagsisilbing inumin ng mga tour guide at saka mga napunta dito.
Ito na po yun mga kainsan. Yan. Tara tutoy. Malalim yan kuya, malalim. Ah, mababaw. Mga ilang feet? Ah, mga 4 feet. Ari po pala yun. Tabi po. Mataas din ano toy. Pwede po lumapit. Mababaw lang sa mga kainsan, oh. Ang daming isda. Kalase marami din nagiinom ano kuya. Naputol na yung puno, oh. Ari nakakain na rin kuya, duka lang. Mga kainsan, ang daming duka lang, oh. Masarap po ito, oh. Tumutubo po ito sa mga malalamig na lugar. Ang daming duka lang, oh. Sarap nitong ginatan. Puno ng duka lang, oh. Sa amin po, ang dami rin ganito. O, toy, liligo ka. Ha? Ayaw mo? Ay, nagpapalipad din ng drone.
Mga kaisan, may sekretong ipapakita sa amin si Kuya. May aakitin dito kami sa taas. Ganito rin po. Ah, mga kaisan, pag nga po pala kayo pupunta dito, i-search nyo lang po. Iringan Falls. Palsabangon, Kuya.
Oo.
Palsabangon Dos. Iringan Falls, Palsabangon Dos. Pagbilao, Quezon.
Iti Iringan.
Sitio Iringan. Sitio Iringan po pala. Iringan Falls. Yun. Ito yung sinasabi ni Kuya sikreto. Ano ito, kaya? Taas po ng, pupunta po kami sa pinakantaas ng falls.
Kaya, kaya.
Kaya, Kuya. Kami sanay din sa niyugan.
Kapit.
O, kapit ha. Medyo matarik nga lang. Anong tawag dyan, Kuya? Kabag.
Bahay kabag.
Bahay kabag po kung tawagin. Sobrang tirik. Bali 3, alas 3:30 na po ng hapon. Ano, te, kaya? Doon po kami galing, oh. Ngiwi ay. Ya.
Maliit lang daan, pero sinauna itong daan na ito.
Sinauna.
Oo.
Daan ng mga tao.
Tao to. Oo.
Ah, grabe oh. Tuy. Ang liit.
Ay nga.
Hmm? Utoy. Oh. Ah, grabe. Hmm? Daan pala itong taas na to. Ito po pala ang sekreto nito.
Ay, babaw ng pulso.
Ah, are po yun.
Ay, babaw ng pulso. Yan.
Hmm. Ngiwi ako eh.
<laughs>
Ito pala ang sekreto nito.
Oo. Yung pinaka-training mo rito. Pag naahon mo.
Ay, ito eh.
Oo.
Malula. Oh.
Oo. <laughs>
Kung pala hindi namin ikunabakat kuya, di hindi namin maano ari.
Hindi malalaman ang sikreto.
Sekreto.
Oo.
Oh.
Tama ka. Yan yan, oh.
Ah, dati malalim kuya.
Ayan, oh, dati malawak yan, agad yan.
Ah, nung hindi pa nabaha.
Oo. Natabunan daan siya, oh.
Ah.
Mayroon number, oh, CM4.
Ay, ano po yun?
Pare, daan. Yan yung ano siya sabi, meron pa dyan isa kasunod.
Ah.
Meron pang daan, doon daan, oh.
Alin kuya ang daan ng kabag, ang mga kabag dati ito.
Yun yun, kabilang yun. Kung daan, dito ang daan, daan.
Hmm.
Lapit pa naman eh. Bago lang yan.
Ay, ganito rin ba kuya?
Malapit ka pa dyan. Ano kabila lang yun, no?
Parang ganito rin ang itsura.
Hindi, malapit siya. Katabi. Tatlong siya.
Kumbaga may ganito rin, ganito.
Oo, ito.
Ay, okay na tayo dito kuya.
Ah. Malalim yan, saan yan?
Ah, malalim.
Oo.
Ito po pala ang taas ng falls, ito. Ayun pong nasa kabila daw, ay gayon din. Hindi na po kami pupunta doon. Parang may daan din ano kuya.
Oo, meron din.
Papunta saan yun?
Kabila naman.
Yan ba, iniyugan ang taas?
Oo, oh,
Marami nagkukupra din diyan.
meron din.
Oh. Dadaan na ulit tayo mga kaisan sa dinaanan nating napakakipot. Bangin po yung ano. Ah, huwag kang madudulas pala doon ano.
Ah, dito. Dito. Ah, yan.
Ito po yung mga tubo oh, ng mga lokal yan eh. Ito po yung kipot na daan, are, are eh. Ayan.
Tapos pag nalaglag ka po, doon ang bagsak mo sa bangin. Grabe oh. Nakakangilo. Ayun oh. Kaya ko yan, uloy. Ang daming hardin din oh, sa moto. Pero pwede naman po kayong hindi pumunta dito. Ang mga pupunta lang dito ay di yung kaya po. Pag hindi po, doon na lang kayo sa labas. Ayun mga kaisan, pauwi na po kami. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. I-search nyo na lang po kung gusto nyong makapunta din eh. Iringan Falls. Barangay, Iringan Falls. Ano nga bang barangay yun? Nalimutan ko pa. Nasabi ko na kanina mga kaisan. Ay ano, gusto nga namin ikutin ni Kuya Yuan ang ano, Quezon po ba? Hindi naman namin magawa. Ang daming gawa. Mga misan po, ibang lugar naman. Gusto namin puntahan namin ang ano, isla ng Polillo, Infanta Real, tapos ay itong Perez Quezon. Kaya lang, hindi pa natin magawa. Hindi naman talaga totally uuliin. Basta ano lang, pag may extra time. Yan, hello po sa mga taga Alabat, Quezon, tsaka Perez. Yan po yung matagal na naming gustong puntahan. Hindi lang kami makapunta-punta. Yan, comment kayo mga kaisan kung may nanonood po sa inyo taga Alabat tsaka Perez, Quezon. Ang lawak po ng Quezon mga kaisan. Kami ngay di nila ang sakalakalapit. Ay hindi na magkainari. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat lagi. God bless po. Kuya Junior Mendoza. Kuya, maraming salamat sa iyo ha.
Oo, thank you rin.
Oo. Kami po pauwi na ni na Kuya Junior. Naantay lang namin po si Kuya Yuan. Ano to, ayos?
Ayos.
<laughs> Ta kuya.